Guys, update tayo. Ito yung inahin ko na bagong AI. So, isang araw at kalahati, walang kain. So, ngayon papakainin na natin. So, ito yung kadami yung pinapakain ko guys pag bagong AI. Hanggang 5 days po ito. Isang galong tubig. So, dagdagan natin. Yan, isa't kalahating tubig. Yan, so, ayun guys, isang galong, ay, isa't kalahating galong tubig. Tsaka 1/2 na feeds. So, ito guys ay 1/2. 1/2 po ito. So, tingnan nyo guys ha. Yan. Tsaka 1/2 din itong darak. 1/2 din itong darak. So, bali 1 kilo kada kain. Yan. So, bagong AI po yan guys. So, pinapakain ko na kasi dalawang araw at kalahati walang kain. So, yan lang po yung kain niya. Hanggang 5 days po yan. So, magbabago yan after 5 days. So, yun lang guys. Nag-update tayo sa pagpapakain. Kalahating feeds, kalahating darak. Ang darak guys, pampalambot ng dumi yan para hindi mahirap maglinis. So, yun lang guys, ina-update ko kayo. So, ito na po, na-AI na po siya. Sana mabuntis. Yan, update tayo. Happy farming everyone.